Mumukha mo pala, pangisi-ngisi ka. Ngiting aso to eh, Mister Chair. Kanina pangiting aso siya. Lahat dito nakayuko. Kita mo seryoso. Itong hinayupak na to, tingnan mo yung mukha niya, ngiting aso. Parang pinagtatawanan lang tayo. Look at the face of this stupid policeman.
Halos manggalaiti sa galit si Senator Raffy Tulfo kay Navotas Chief Inspector Police Captain Juanito Arabejo. Hindi raw kasi ito nagsasabi ng totoo matapos sabihin na wala siyang natanggap na utos mula sa kanilang Chief of Police para isailalim sa paraffin test ang mga pulis na sangkot sa pagbaril sa labing-siyete anyos na si Jemboy Baltazar.
There was no order uh, to conduct paraffin test um, on the uh, suspects, six uh, suspects.
Giit naman ng kanyang hepe na si Police Colonel Alan Umipig, pinaalalahanan niya ang mga investigador tungkol dito. Pinatunayan din ito ng dalawa nilang kasamahan sa Navotas P N P na sina Police Captain Anthony Mondejar at Police Major Edwin Fuertes.
May binabanggit pa si uh, Joselito Galvez na ipinaalala niya yan, Your Honor, doon sa chief niya. Ngunit yun nga, yung sound judgment ang uh, binabanggit nila.
Ikinapikon din tuloy ni Senator Bato de la Rosa ang tumatayong chairman ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang pagtanggi ni Arabejo. Dahilan para ipag-utos ng mga senador na ikulong din ito.
Sinabi na nga ito, dalawa, tatlo na nga sila nagsabi. Ano kami dito?
Hindi po, sir.
Akala mo magaling ka ng investigador?
On behalf kay Senator Tulfo and with the guidance of the chair, I move para i-cite in contempt si Police Captain Arabejo. I so move, Mister Chair.
Pangatlo si Arabejo sa mga pulis Navotas na na-cite in contempt ng Senado. Kasama na siya ngayon ni na Police Captain Mark Carpio, ang team leader ng operasyon nang mabaril si Jemboy, at si Police Staff Sergeant Jerry Maliban, ang pulis na nagpaputok na nauwi sa pagkamatay ni Jemboy. Sa pagdinig, nagpakita rin ng mga litrato si Senator Risa Hontiveros kung saan may mga miyembro ng SWAT team na nakatutok pa ang mga long firearm sa direksyon kung saan nalunod si Jemboy. Dahilan para imbitahan ang SWAT team sa pagpapatuloy ng pagdinig bukas. Aminado naman ang pamilya ni Jemboy na dahil sa nangyari, nangangamba sila sa kanilang buhay. Pero paniniyak ng P N P, walang mangyayaring masama sa kanila. Wala rin daw basihan ang ikinakatakot nilang paghihiganti ng mga pulis na nadawit sa insidente. Crissy Dimatulac, C N N Philippines.